This video contains graphic or disturbing images that may not be suitable for all viewers. Viewer discretion is advised.
Nang usisa ang Crown Prince kung sino ang kasama ni Louis at kung hindi ba ito umuwi kagabi. Ang totoo ay umuwi naman talaga si Louis at napagtanto niya nang yakapin niya si Sabrina. Hindi kaya kay Sabrina ang naamoy na pabango ng Crown Prince? Sabrina, ang Vice Captain. Nagde-date ba kayong dalawa? Tanong ng Crown Prince na mariin itinanggi ni Louis. Buong galang na sinabihan ni Louis ang Crown Prince na hindi siya komportable sa posisyon nila, ngunit para sa Crown Prince ay komportable siya. Muling nagtanong ang Crown Prince kung bakit kahalintulad ng amoy ni Louis si Sabrina. Sa tingin ko ay hindi niya na kailangan usisahin kung sino ang kahintulad ko ng amoy, personal kong buhay ito, turan ni Louis. Tahimik na tumugon ang Crown Prince at hinila ang necktie ni Louis na ikinataranta niya. Bakit ka nandito? Tanong ng Crown Prince. Sabi niyo na pumunta ako, tugon ni Louis. Sinunod ko kung ano ang sabi niyo. Hindi po ba dapat opisyal na matter na ito? Dagdag ni Louis. Dapat pala tawagin ko ang sekretarya para makuha niya at maging opisyal, tugon ng Crown Prince at pinatunog ang isang maliit na kampana. Pinapasok ng Crown Prince ang kanyang alalay na ikinamula ni Louis. Natatarantang pinigilan ni Louis ang Crown Prince nang marinig niya na utusan ang alalay na tawagin ang sekretarya. Bakit? Hindi ba kailangan natin ng sekretarya para sa opisyal na trabaho? Kung hindi ma-record ng sekretarya, magiging kahina-hinala ang lahat, bakit hahayaan mo mangyari iyon? Alexa! Turan ng Crown Prince. Pribado ba? Tanong ng Crown Prince na siyang sinagot ni Louis na personal matter ang pag-uusapan nila. Agad na pinalabas ng Crown Prince ang kanyang assistant at muling nagtanong kay Louis, sabihin mo sa akin. May iba pa ba sa pribadong buhay mo maliban sa akin? Wala, tugon ni Louis na tila nadadala sa paghaplos sa kanya ng Crown Prince. Kinuhang pagkakataon ni Louis na sabihan ang Crown Prince tungkol sa babaeng nawawala at sa tingin niya ay ang salarin ang dahilan. Kaya nais niya na mahuli na agad ang salarin. Tutulungan kita kung makikipagtulungan ka sa akin. Turan ng Crown Prince. Tulungan ka? Pagtakang tanong ni Louis. Kahit anong oras, araw-araw. Manatili ka sa kwarto ko na mahigit isang oras, turan ng Crown Prince. Bakit ko kailangan gawin iyan? Stand-in lang ako ng White Rabbit, angal ni Louis. Magugustuhan ng mga reporters kung lagi mo ko bibisitahin. Kaya sinasabi ko sa'yo, katuwang turan ng Crown Prince. Masaya ka ba na lagi mo ako inaasa? Napapikit na turan ni Louis hanggang sa namalayan niyang magkadikit na ang kanilang labi ng Crown Prince. Delikado, isip-isip ni Louis at patulak siyang pinahiga ng Crown Prince. Hanggang sa bumitaw ang Crown Prince mula sa pagkakahalik at dumapo sa noo ni Louis ang halik ng Crown Prince. Inakap ng Crown Prince si Louis. Nais niyang manatili sila pareho sa higaan at kalimutan ang mga problema. Napabutong hininga si Louis at napatitig sa Crown Prince.
Hindi kaya dating ex-lover ng Crown Prince ang tinutukoy nitong White Rabbit? Pero wala naman naririnig na chismis si Louis patungkol sa lover ng Crown Prince. Isa lang ang nasa isip ni Louis, kamukha ba niya ang ex-lover ng Crown Prince? Hindi maikakaila ni Louis na sadyang napakagwapo ng Crown Prince kahit natutulog. Hindi din naman masama kung mananatili siya sa kwarto ng Crown Prince ng isang oras. Naalimpungatan si Louis sa pagkakaidlip at nagtataka sa lugar na kinalalagyan niya. Panaginip. Napansin ni Louis ang isang bulaklak, pero pansin niya na tila meron nakatitig sa kanya. Nagitla si Louis nang hindi niya maikilos ang kanyang mga paa. Nagulat na lang siya nang bumungad sa harap niya ang isang dragon. Nakakapit ang kuko sa mga paa niya. Nakiusap si Louis kung maaari ba siyang bitawan, ngunit napatanong na lamang si Louis kung sino ang dragon nang makita niya ang pagluha nito. Namulat si Louis mula sa panaginip. Bumungad sa kanya ang tanong na masarap ba ang tulog mo? Mula sa Crown Prince. Napatanong si Louis sa oras habang bumabangon. Alas kwatro. Sagot ng Crown Prince at ibinalita niya kay Louis na natanggap niya ang report mula kay Jack at kay Sabrina. Pinagsabihan ni Louis ang Crown Prince kung bakit hindi siya nito ginising. Ngunit taliwas ang sagot ng Crown Prince, nagtatanong kung kumain ba ng almusal si Louis at parang walang pakialam si Louis na kumain lalo at maghahating gabi na. Para kay Louis, ayos lang kung kumain siya ng unti, ngunit sa mata ng Crown Prince alam niya kung kumain o hindi si Louis sa unang kita pa lang niya. Maliit ang bewang at nangingitim ang ebag dahil walang matinong tulog. Kaya walang rason para gisingin ng Crown Prince si Louis o dapat bang pakisamahan ng hindi maganda ng Crown Prince si Louis. Habang nilapit ang kanyang mukha kay Louis. Wala bang magandang resulta? Tanong ni Louis sa Crown Prince. Wala pa. Malalaman mo kung titignan mo. Huling nakita ang biktima sa ordinaryong pub, habang nandoon tayo ay kakain tayo, tura ng Crown Prince. Sabay tayong aalis? Sa anong rason? Gulat na tanong ni Louis. Naisip ko parang nagde-date tayo, tura ng Crown Prince at hinawakan ang kamay ni Louis. Samantalang walang imik si Louis habang isip-isip kung bakit iba ang pakikitungo ng Crown Prince sa kanya. Sa pub, nag-imbestiga si Louis. Nagtanong siya ukol sa oras at kaganapan na nangyari sa biktima. Kung saan araw-araw nagsasara ng pub ang biktima ng alas dose o alauna, o di kaya ay umaabot ng alas dos. Napatanong si Louis sa Crown Prince kung ano ang kanyang ginagawa. Nang mapansin niya itong nakatayo sa may sulok malapit sa mesa. Pumipili ako kung saan ako upo, tura ng Crown Prince. Talagang kakain ka dito? Paningurado ni Louis. At tinanong siya ng Crown Prince kung ano ang gusto kainin pero walang pake si Louis. Nais niya umalis at mag-imbestiga, ngunit nanghihinayang ang Crown Prince. Tutal nasa restaurant na sila, bakit hindi muna sila kumain? Tinawag ng Crown Prince ang bantay sa araw na iyon at nag-order ng pagkain na angkop sa panlasa niya.
Inutusan niya si Louis na maupo at pinagsabihan na pumunta sila sa restaurant kung meron siyang makukuha na leads sa kaso. Habang naghihintay sa pagkain ay hindi maiwasan ni Louis na tanungin ang Crown Prince kung meron ba dumi sa mukha niya dahil nakatitig sa kanya ang Crown Prince. Nagitla si Louis nang bigla na lang dinampi ng Crown Prince ang kanyang labi. Nagtatanong kung masama ba ang panaginip ni Louis kanina dahil narinig niya itong umuungol. Umiwas si Louis sa pagkakahawak ng Crown Prince. Hindi naman mahalagang pag-usapan ang panaginip niya. Dumating ang pagkain, punong-puno iyon ng karne na siyang ikinalunok ni Louis. Ahem! Vegetarian ako nitong mga nakaraan araw, dahilan ni Louis sa Crown Prince at kumain. Ngunit masama ang lagay niya, nasusuka siya dahilan para mataranta ang Crown Prince at daluhan siya. Nakiusap si Louis na bitawan muna siya ng Crown Prince, ngunit seryoso nagtanong ang Crown Prince, may may sakit ba sa'yo? Wala. Walang problema, alam niyo naman kung gaano ako ka-healthy. Sadyang masakit ang skimura ko dahil sa puro gulay ang mga kinakain ko. Pasensya na po sa eksenang nagawa ko, tura ni Louis. Tumayo ka, ipapatingin kita sa palasyo, utos ng Crown Prince na siyang ikinataranta ni Louis. Nag-iimbestiga siya pero hindi naman malala ang kalagayan niya. Nag-aalala ang Crown Prince, hindi nga kayang kainin ni Louis ang salad at nais pa ni Louis na paniwalain siya malusog siya. Nagpatingin na ako sa doktor at walang problema tungkol sa kalagayan ko, tugon ni Louis, ngunit mahigpit siyang hinawakan ng Crown Prince. Nakaraang araw. Bakit ka bigla nagpa-check up? Tanong ng Crown Prince nang may biglang sumingit sa usapan nila. Hinimatay siya habang nagtuturo sa training session. Si Sabrina kasama si Jack. Nagbigay pugay si Sabrina at muli siyang tinanong sa kung anong hinimatay ang tinutukoy niya. Kinuwento ni Sabrina ang nangyari nang hinimatay si Louis sa training session. Pumasok sa opisina at hindi nag-day off pagkatapos matignan ng doktor. Ikaw ba si Sabrina Dave? Tanong ng Crown Prince. Your Highness, narinig ko na wala kayong oras na tignan ang mga dokumento dahil sa abala kayo sa construction, tura ni Sabrina at tinitigan si Louis. Salamat sa inyo, dahil parang mamamatay na leader namin, o di ba gusto niyo iyon mangyari? Hirit ni Sabrina. Hindi ko natanggap ang opisyal na sulat mo, kaya ba sinubsob mo ang sarili mo sa trabaho, hinimatay at hindi makauwi dahil late kang nagtatrabaho. Paninigurado ng Crown Prince kay Louis. Hindi iyon totoo ngunit pinatotoo iyon lahat ni Sabrina. Kahit pagaano nyo hindi gusto ang isang tao, sa tingin ko hindi magandang ideya na patayin siya. Sapat na siguro kung pigilan niyo siya maikasal, panunumbat ni Sabrina, rason para sitahin siya ni Louis. Ngunit sinita siya ni Sabrina na ibutons ang kwelyo dahil hindi kaaya-aya ang itsura ni Louis. Humingi ng pasensya ang Crown Prince, alam niyang malaki ang kasalanan niya kay Louis, ngunit para kay Louis walang mali sa ginawa ng Crown Prince, nagagalak pa siya at tinulungan siya ng Crown Prince. Hindi naisip ng Crown Prince nang dahil sa kalokohan niya. Hindi makakain at makatulog ng maayos si Louis. Hindi, meron lang ako mild anemia. Marahil sa napabayaan ko ang sarili ko, tura ni Louis.
Yan ang sinasabi ni Sabrina, di ba? Sasabihin mo ba sa akin na inunsulto niya ako sa walang basehang palagay? Nangako sa'yo na susuportahan kita habang tinutugis natin ang salarin. Kung gusto mo iparonda ko ang mga gwardiya, mahabang litanya ng Crown Prince. Responsibilidad ng Crown Prince kung meron pagkukulang, ngunit ang malaman na pinapabayaan ni Louis ang sarili ay dapat niyang tuunan ng pansin. Kailangan niyang siguraduhin na kumakain ng maayos si Louis. Tutal naman ay may kasunduan sila ni Louis na pumunta siya sa baluarte, ay nais niyang magpahinga at kumain si Louis hanggang sa gusto niya. Ngunit hindi gusto ni Louis ang ideya ng Crown Prince. Parang pinapatunayan nila ang kumakalat na chismis ukol sa kanila. Sa Crown Prince, wala siyang pake. Lalo na at tinanggap ni Louis ang role ng White Rabbit. Nais niya na magpa-check up si Louis sa araw-araw. Aalagaan at kung meron mang problema sa gamot o kahit ano ay gagawa niya ng paraan. Ngunit hindi gusto ni Louis na ubusin ang oras ng Crown Prince na tutukan siya. Hindi pumasok sa isip ni Louis ang tungkol sa kalagayan niya dahil ang isip niya ay mahuli ang salarin. Naintindihan ng Crown Prince ang nais ni Louis at nagtanong sa mga kasamahan kung meron na bang bagong leads, ngunit walang nakuha sila Sabrina at Jack. May nakapagsabi na meron kahina-hinalang karwahe ang nakita malapit sa pamilihan kung saan nakita ang katawan ng isang biktima na ang pangalan ay Colin. Ang kalye malapit sa pamilihan ay makipot at madumi kaya halos hindi iyon daanan ng mga tao. Pero tumigil ang karwahe na iyon at nagpatuloy sa pagdaan ayon sa nasagap na ulat ni Jack. Kung iyon nga ay pagmamay-ari ng kriminal, malamang ay nasa loob ang biktima. Ngunit mahihirapan sila maghanap dahil halos lahat ay gumagamit ng ganoong klase ng karwahe. At hindi sila sigurado kung iisang karwahe ang ginagamit sa paglipat ng katawan. Nagtanong ang Crown Prince kung meron bang saksi o sinuman ang nakakita ng ganoong karwahe, ngunit siwalat ni Jack, wala siyang makuhang impormasyon ukol kay Emily, walang saksi o tanda ng pagkawala niya. Tila na walang parang bula si Emily. Isang tanong mula sa Crown Prince ang siyang magbibigay ideya sa salarin at tinuktok ang isang mesa sa tabi niya kung sino ang umupo. Muling bumalik sa isang panululyan sila Jack at Sabrina, kasama si Louis at ang Crown Prince. Hiningi ng Crown Prince ang listahan ng guest list na siyang binigay ng may-ari. Nang usisa kung tuwing gabi ba ay nagbabantay ang amo, ngunit isa sa mga staff niya ang nagbabantay. Patunay na isang ginoo ang dumating. Bumungad sa kanya ang tanong ng Crown Prince. Kung meron ba sa isa sa mga panauhin ang may kasamang babae. Bakas sa mukha ng ginoo ang alinlangan at tinuran na wala siyang napansin. Muli na nigurado ang Crown Prince sa ginoo kung wala ba talaga siya napansin. At isipin mabuti at sagutin siya ng maayos. Kung kahapon ba ay meron isang panauhin na may kasamang babae. Sumilip si Louis sa hawak na listahan ng mga panauhin ng Crown Prince. Ang mga okupado na kwarto ay dalawang daan at pito, dalawang daan at labing isa at tatlong daan at isa. Hindi nakatakas kay Louis ang kahina-hinalang galawan ng ginoo na tila meron tinatago. Mas maigi nang kumilos siya ng mabilis kaysa antayin niya ang sagot ng ginoo, kaya nagdesisyon si Louis na umakyat. Inutusan niya si Jack at Sabrina na tignan ang room tatlong daan at isa.
Sa tanong pa lang ng Crown Prince kanina, napaisip si Louis. Katanungan sa pub kung sino ang naupo sa mesa na kinaupuan nila kagabi. Nakakuha sila ng pangalan, Rick Ware. Isang dayo sa lugar nila at puppet show artist, kung saan laging nakapwesto sa tinurong mesa ng Crown Prince. Tuwing alas onse ng gabi ay kumakain si Rick sa kanila, ngunit kahapon ay sobrang late na ito pumunta sa pub. Kaya naisip ng Crown Prince na marahil ay nasa isang panuluyan si Rick. Ang tinurong mesa ng Crown Prince ay ang pinakamainam na pwesto para magmanman ng tao nang hindi napapansin. Tinanong ng Crown Prince si Jack kung nakita na ba niya ito. Nakita na ni Jack si Rick nang magtanong siya. Sabi ay lumabas siya sa pub pagkatapos kumain at sinabihan si Jack na hindi siya maaari magtagal. Habang patungo si Louis sa isang room ay ang isip na maaaring palayaw ang ginamit ni Rick sa panuluyan dahil hindi niya nakita ang pangalan sa guestbook. Nang makarating sa dalawang daan at pito, ay humingi siya ng paumanhin sa Ginoo na wala siyang nakita, naroon siya para mag-imbestiga. Hindi akalain ng Crown Prince na nakasunod kay Louis na makikita niya ang popular na panadero sa pagiging babaero. Pasimpleng hinawakan ng Crown Prince ang kamay ni Louis sabay sabi na hindi magkaiba ang ugali niya sa loob at labas. Aminado ang Crown Prince na pabago-bago siya pero kahit kailan ay hindi siya nagkaroon ng kabit o hindi niya kayang pagsabay-sabayin ang makipagkita sa iba't ibang tao. Pero hindi ko inisip na seryoso kayong makipagkita sa iba, turan ni Louis. Marahan na diniinan na hinawakan ng Crown Prince ang kamay ni Louis, nagsiselos ka ba? Tanong ng Crown Prince na ikinataka ni Louis. Pasensya na, hindi ko gagawin iyon kung alam ko na importante sa'yo ang nakaraan, malambing na turan ng Crown Prince. Hindi alintana ang mga tauhan na nakatingin sa kanila. Nang walang pag-aalinlangan na hinarang ni Louis ang kanyang kamay sa nakaimpit na bumukas na pinto. Pabalya niyang binangga ang pinto para makuha ang akusado. At doon nasaksihan ni Louis ang biktima. Nakawala mula sa pagkakahawak ang salarin at tumakas. Nakumpirma ni Sabrina na buhay pa ang biktima, samantalang inutusan ni Jack ang mga tauhan na dagling dalhin sa ospital ang biktima. Nakahinga ng maluwag si Louis sa balitang naligtas nila ang biktima at nahuli ang salarin. Nagpasalamat si Louis sa Crown Prince at tinanong kung sasama pa ba sa pag-interrogate. Ngunit tinawag lamang siya ng Crown Prince. Bakit tinititigan niyo ko ng ganyan? Tanong ni Louis. Ang totoo, minsan napapaisip ako na manhid ka pero hindi ko akalain na hindi ka nag-iisip, turan ng Crown Prince. Ano ang pinagsasasabi ninyo? Tanong ni Louis at napatingin sa kanyang kamay. Ano? Mukhang hindi ka pa handa humarap sa korte. Tanong ng Crown Prince.